Hello guys! Ito pala ang buhay ko dito sa Saudi Arabia. Ganito ang aking buhay pag walang pasok. Ayan, plancha-plancha na lang po guys. Kasi kailangan natin magplansya ng ating uniform. Pagdating naman po dito guys, ayan nakikita nyo, may hiniwa-hiwa na po akong meatloaf. At ganyan po pagkahiwa ko dahil hindi po natin alam kung paano siya kuwain sa loob ng dilata. Ayan guys, mapasensya nyo na at nadurog po siya. <laughs> Agoy! At ito naman po guys ang aking binili. Argentina po siya. Bali durog din po ang kanyang sulat. Para po siyang pinakid guys. Nakakatuwa at bakit na ganito lang itsura ng aking Argentina na sulat, diba? Omelette, ole, oh, agoy, diba? Ang sarap niya guys. First time ko itong makakakain ngayon guys. At pagdating naman po dito ay nagpainit na po ako ng mantika guys. Ayan, pinapainit ng mainit na mainit ang mantika para po siya ay maluto guys. So dito naman guys, inuumpisahan ko na pong lagyan ng meatloaf dahil mainit na mainit na po ang ating mantika. O diba? Ayan guys, umpisa na natin lutuin ang ating meatloaf, diba? So ayan guys, andito na po ako, nagpapakita na po sa inyo ang nag-iisang, ang nag-iisang diyosa ng Saudi Arabia. So ayan guys, niluluto ko na po ang omelette natin na Argentina. O yummy! So sarap-sarap po yan guys. So bali, hindi ko na po siya nilagyan ng itlog kasi yung iba po nilalagyan po nila ng itlog pamparasa, pampalasa. Ayan, di ba? So ayan guys, bali paluto na po ang ating omelette. Ayan na guys ang ating meatloaf. Maluluto na po siya sa ilang oras lang po. <laughs> At makakakain na rin po tayo guys. So ayan po ang aking ulam for today. Ayan guys. So ako ay nagugutom na po guys. At tatapusin ko na po itong pagluluto ko para po tayo makakain na. Pasensyahan nyo na po at medyo sunog po ang aking pagkaluto. Dahil ang gusto ko talaga guys, pag piniperito ay gusto ko talagang lutong-luto at nakikita nyo na yung sunog na kulay. <laughs> Agoy! Dahil ganyan po ako magperito guys. At ayan na po guys, naluto na po ang ating meatloaf na omelette. So ayan na po siya guys, ganyan pong hitsura ng kanyang pinirito. Dito po ay mayroon na po tayong nilutong kanin. Ayan guys, nakaluto na po ng kanin. So half cup lang po siya. Ayan guys, diba? Pero ubos ko yan guys. Alam nyo namang marami tayong kinakain guys. Ayan guys, yung kanin ko, yan na po yung sa loob ng kaldero guys. Ganyan na po karami siya.
So ayan guys, ito na po yung aking omelette. So mag-umpisa na po tayong kumain at nagugutom na ako. Kailangan ko nang kumain guys. So ayan, samahan nyo na akong kumain. So dito na tayo ay mag-uumpisa na. Hello everyone! Ayan, ito po ang inyong Diyosang Saudi Arabia. So ayan, inom muna tayo ng tubig for the first time. So ayan, ayan na po ang aking omelette. Mmm, deliciousness. O diba, masarap po ang aking omelette dahil sunog po siya. <laughs> Agoy. Kaya ganyan po ako magluto guys. Pagpasensya nyo na dahil ganyan po ako magluto. Talagang sunog na sunog. Mm, ang sarap, diba? Sige, subo ka pa. Mm, kagat pa. O, ayan guys. Alam niyo kung anong masarap? Diba? Yung kumakain ka at at feel na feel mo ang pagkain. So, ayan. Inom muna tayo ng tubig at baka tayo mabilaukan. So, ayan guys. Wala tayong ibang ulam kundi yan lang po. Pagpasensya niyo lang po at yan lang po ang ating ulam for today. Dahil wala po tayong iba. At may nakita pala ako ditong rana na tomato sauce or tomato ketchup. Ayan. So, kanino kaya ito? Gusto kong itry para naman meron tayong sauce. So, ayan, nakukuha na tayo niyan. Bahala na kung kanino ito. Pagpasensyahan nyo na guys dahil nasa lamisa po siya. So, kailangan kong lasahan ito. Ayan. Tararan!
Wow!
Diba? So, ayan po. Nakakuha na po ako. Mm, ang sarap-sarap lang po niya guys. Kaya, kanino man yan, thank you so much dahil nakalapag po lang siya sa lamisa at hindi ko alam kung kanino. Diba? So, thank you very, very much. So, ayan, after natin kumain, ay maghuhugas din tayo ng ating kinainan. Ito pala yung kaldero na nilutuan ko ng rice. At ito naman yung hug- aking hugasan na kinainan. So, ayan guys, itatapon ko na itong kinainan. Itong mga basiyo na mga ulam. At tayo ay maghuhugas ng ating kinainan. Ganyan ang buhay. O F W! Sarili mong sikap lahat guys. Sarili mong gawa lahat guys. Kasi ito lang ang kaya natin. Char! Wala tayong pangbayad sa magluluto sa atin. Kaya sariling sikap pag ikay nasa bahay na. Yan guys, ganito lang siya kadali maghugas kasi isang plato lang tayo.
At ang ating pinaglutuan, kailangan din natin hugasan guys. Yan kasi dapat ang gagawin pagkatapos kumain. Kailangan hugasan lahat ng mga ginamit para malinis. Walang kalat ang kusina. Sa buhay talaga natin guys, kailangan nating magsumikap at kumayod. Dahil ito lang po ang ating paraan upang tayo ay mabuhay dito sa beautiful world. Ayan guys. So nakikita niyo lahat-lahat ng mga gawain bahay. So iyong-iyo lahat yan. Wala kang katulong, wala kang utusan. Ikaw mismo, ang sarili mo mismo ang kikilos. So ayan, sa mga nagbabalak dyan mag-abroad, kailangan handa kayo sa sarili nyo. Handa kayong harapin ang mga pagsubok at mga trabaho na gawaing bahay na aabutan niyo dahil kayo lang mag-isa ang kikilos. Diba? Kailangan natin magpatatag at magpalakas dahil yan lang po ang ating sandata para tayo ay mabuhay mag-isa. So ayan guys, mga Desanatics ko dyan, nakita nyo na ang aking gawain bahay. Ayan. So sana magustuhan nyo ang aking mga videos na ina-upload at sa mga susunod kong mga video din na i-upload guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at wala ang humpay ang aking pagpapasalamat sa inyo mga Desanatics. Sana mag-comments pa kayo sa mga susunod kong iba-vlog kung anong gusto ninyong gawin ko para alam ko guys, di ba? At sana magawa ko ang aking mga iba-vlog at magustuhan niyo ito guys. Sige, comments lang kayo guys at huwag magkalimutan mag-share at mag-subscribe sa ating vlog. Okay guys, mga Desanatics ko dyan. Sana ay maging masaya tayong lahat. Good vibes lang po, walang inggit. Hindi ko po sinasabon yung aking rice cooker kasi madali po siyang mapanis. Ayan guys. Kaya binabanlawan ko lang siya. Ganun lang po ako maghugas ng aking kaldero ng para sa rice cooker. So, ayun lang po mga Desanatics! Ayan guys, thank you for watching to my video. At ito po ang buhay O F W. Bye!